Kong?
Yan ba yung pasabog nyo?
Hindi ko po alam. Si Nelson, baka meron din. Naalala ko lang oh, kasi naipasa.
Kanina ko pa hinihintay yung pasabog nyo, wala naman eh.
Mamaya pa. Mamaya na.
Aalis na ako rito.
Dala-dala niyo eh.
Ha?
Ay, nakita ko na. Dala-dala niyo po eh.
Ay, hindi. Ang gusto ko sanang, akala ko naman eh, yun ang pag-uusapan natin. Di ba hindi dumating si Pangulong Duterte <clears throat> doon sa
Oo.
Sa pagdinig kahapon.
patawag ng Quadcom, hindi ba?
Opo.
Kahapon eh.
Opo. Eh, nagagalaitin nga po yung ilang congressman doon, Kong.
Bakit?
Eh kasi nga, hindi dumating ang gusto nila, eh ipatawag na lang ata yung abogado ni Congressman, ni dating Pangulong Digong.
Ay, ano kinalaman ng abogado?
Eh kasi, siyempre daw anya, eh doon nga ako, nagtataka nga ako, doon siyempre niya, kapag ka sinabing ng kanyang kliyente, at least meron na niya sapat na kabatiran yung abogado kung totoo ba yung sinasabi ng kanyang kliyente, Kong.
Hindi ganun yon.
Di ba?
Ang abogado, kapag kayan ay in-engage ng isang kliyente, ahente lang siya.
Oh. <clears throat> Yun, tama.
Representative lang siya.
Mhm.
Ano man ang kanyang isusulat nang galing doon sa principal.
Yes, sa kanyang kliyente.
Ang ipinagsisintir nila yata kasi doon sa unang sulat,
Mm-hmm.
Mm.
sang-ayon sa pagkakasulat ng abogado ni dating Pangulong Duterte, ay ipagpaumanhin po ninyo at hindi makakadalo ang aking kliyente sang-ayon sa kanya
May sakit.
Mm.
sapagkat kailangan niyang magpahinga dahil kagagaling niya lamang po sa Maynila.
Yan.
Hayaan po ninyo sa mga susunod na pagdinig, kami po ay dadalo. Parang ganon.
Tama po, tama po.
So, yung sulat na yon nanggaling sa principal, meaning to say, si Pangulong Duterte.
Tama po.
Ngayon, sumulat uli ngayon sapagkat umaasa nga dahil nga sa commitment na sa mga susunod na pagdinig, dadalo, eh hindi dumating, may kalakip na naman na sulat.
Oho.
Mm-hmm.
Na dito sa sulat na nito ay sinabi, kami po ay sang-ayon po sa pakikipag-usap ko sa aking principal, sa aking kliyente, ay hindi po siya makadadalo dahil po sa mga sumusunod na makadahilanan.
Yan. Oho.
O ano ba yung sinabi niya, Jen?
Oho. Well,
Ang tulad niya, ang sinabi niya doon, hindi siya
oh.
Meron siyang inilinyang mga dahilan.
naniniwala sa, oo. Yes.
Ah, opo, opo.
Ngayon, kaya natin sinasabi yon, ang abogado, nagawa niya yung sulat na yon, base rin doon sa kanyang,
Oho. Pahayag ng kanyang kliyente.
doon sa kautusan na ibinigay o pahayag ng kanyang kliyente, ito nga yung dating Pangulo.
Rodrigo Duterte. Yes po, tama kayo.
O, ngayon, eh, nakapaglatag sila ng kadahilanan. Ang una yata ang kadahilanan, eh, ito, nabasa ko lang yung dyaryo. Sabihin mo kung nagkakamali ako, hindi, sa dyaryo ko lang nakuha ito.
Oo. Oo.
Mm-hmm.
<clears throat> Ang unang dahilan ay nakalagay, the former president is doubtful As to the Quadcom's integrity, independence, and probity to conduct legislative inquiry in aid of legislation. Yun ang una.
Okay, opo.
Itagalog mo yun, Nelson.
Ay, doubt, merong ano, may duda.
May pagdududa. Oho.
Oo, kung totoong merong pakay ang Quadcom na gumawa ng batas.
Oo.
Oo.
Hindi ganun eh. Kayo naman eh. I-translate nyo ng mahusay.
Ay, ulitin nyo, hindi namin masyadong naintindihan.
Oo.
Iinit na naman ang ulo ko pag gaganyan ng ano eh.
Oo.
Pag sinabi ko eh, unawaan nyo ng mabuti.
Oh, sige po, sige. Oh.
Sabi niya, he is doubtful as to the Quadcom's integrity, independence, and probity to conduct legislative inquiry in aid of legislation.
Aha. Ah. Mhm.
Yun ang una.
Ano naman pala, oo.
Oho.
Oo.
Na siya ay duda sa integridad ng Quadcom sa layo sa paggawa nung in age of,
Oo, integridad ng Quadcom. Mm-mm.
Kulang eh.
oh, yung ano ba yung probity sa Tagalog?
Kulang nga eh. Meron siyang pag-aalinlangan at pagdududa sa integridad.
Oo. Mm. Yan, ng Quadcom.
Oo. Independence. Anong independence sa Tagalog?
Yung kanyang pagiging malaya.
Oh, at sa kanyang pagiging malaya,
Oh. Mm.
Mm-mm.
ano yung probity sa Tagalog? Edward?
Probity.
Ano yan, pagka-December yan.
Yung,
<laughs> Hinihintay namin yan eh.
<laughs> Bakit pagka December? <laughs>
BT. <laughs> Hindi, hindi ba ko, ano ba yan, probity.
Mas mga Tagalog English na lang kung mayroon.
oh, kasi tatlong ano eh.
Oo.
So, pinagsama-samang ano kasi, yung kakayahan, katapatan, hindi pa, yun din eh.
Ayun.
Mm.
At walang pagkiling, yung mga ganyan, ano,
Oh, walang kinikilig.
integridad sa pagiging malaya, at katapatan at walang pagtatangging na pagsasagawa ng legislative inquiry
Mm. Oo.
Ayun.
in aid of legislation. O yun ang unang sinabi niya.
Opo.
Sapagkat sabi niya, ito'y ginagamit niyo lamang na isang political ploy to indict him for crimes he did not commit.
Yan.
Ayun.
O ginagamit niyo lang na isang kaparaanan, isang stratagem, pang ganon, ano?
Oo. Mm. Estratehiya, no?
Oo. Para lamang siya ay inyong i-indict,
Instrumento.
Oo.
i-charge, ganon, ha?
Malihis. Makasuhan. Oh.
Kasuhan sa krimen na hindi niya ginawa.
Na hindi naman niya ginawa.
O, yun ang una.
Mm-hmm.
O.
O eh, bakit niya yung pagagalitan yung abogado?
Alam niyo kung naging pagkatalo nga yun eh, kasi merong isang abogado na isa rin mo, si Congressman Kate Flores ata, tumutol siya eh na, Your Honor, kasi abogado lang naman yan eh. Ano ba sasabihin niya? Kasi yun ang sinabi ng kanyang kliyente bilang abogado. Bakit siya ang obligahin natin na magpaliwanag in behalf sa kanyang kliyente?
Oo nga, alam niya, sa abogado siya.
Opo.
Huwag mo, yung abogado, ahente lang.
Opo. Tama kayo.
Parang siya yung messenger.
Mhm. Tama kayo.
Parang siya yung messenger.
Mhm.
Ha? Do not shoot the messenger, sabi niya. Ano?
Tama.
Yung message ang importante. Yung message galing doon sa principal.
Mhm.
O, yun ang sagutin nila. Eh. Wala na po akong, parang hindi ko na po kayo pinagtitiwalaan eh.
Oho.
Hindi po ako naniniwala na kayo po ay makagagawa ng isang tapat at mapagtitiwala ang pagdinig kung pag-uusapan ay in aid of legislation.
Oh. Oho.
Sapagkat gagamitin nyo lamang po yan, nakaparaanan, para ako po'y asuntuhin ninyo sa mga krimen na kailanman ay hindi ko ginawa.
Opo.
O yun ang kanyang katwiran, kaya hindi siya pumunta.
Oh.